On ulit. Uy! Uy! Sa pangalawang beses, wag mo na. Ay! Uy! Putik siya. Dito ka. Patay! Patay na putol yung rod, man. See? My goodness. Fish on tayo mga katuks. Fish on tayo. Trevally. Uy! Using popper. Ayan mga kaibigan, may bisita tayo galing Pangasinan. Ayan si Papa ni Nathan at saka Tito ni Nathan mga katuks. Ayan si Uncle Juancho at saka si Uncle Sante. Oh, dito tayo magla-lunch mamaya mga katuks. Nakita niyo yung falls na yan. Ayan. Kasi pa low tide pa lang siya. Parang gusto kong gumamit ng popper mga katuks. Anyway, kayang-kaya natin na ipaabutin dito sa may malalim na part niya. Matagal na tayo hindi pumunta dito sa part na to. So hopefully pagbigyan tayo ng pagkakataon ngayon mga kaibigan. Alright, simulan na natin ang bakbakan mga kaibigan. Alright, here we go guys. Hey, Popper Gaming. Popper muna tayo, mamaya tayo mag-lure kung sakali. I-secure muna natin, baka may pumapasyal na kung ano-ano dito. Giant ba? Pag may pumapasyal dito, akin ka ngayon. Kung di niya tangayin yung popper natin. Fish on tayo mga katuks. Fish on tayo. Trevally. Uy. Using popper. Uy. Uy. Oh man. Uy. Uy. Pigtas. Shit. Woo. Sayang. Trevally yun mga katuks. Sayang, wala na yung popper natin ah. Sayang, gasgas sa bato. So dahil napigtasan na tayo mga katuks, gagamit na tayo ng lures. Ang gamit natin ay umkuha. Ayan. From Fishers of Men. Blue sardines guys. Hopefully makita nila ng maayos to. Right, go!
Ano ulit? Uy! Uy! Sa pangalawang beses, wag mo na. Ay! Wag mo na. Ay! Ay! Patay! Patay, naputol yung rod, man. See? My goodness. Nangyari, gagi. Ah. Gagi. Gagi, naputol. Putol. Ang laki nun, gagi. My goodness.
Umet lang kumajabagin.
Kapong 762 guys, naputol. Woo! Wala na tayong gagamitin, putiks. Wala na tayong gagamitin. Sayang mga katuks.
Kuha tayo. Tayo.
Wala na. Wala nang chance. Men. Whew! Kamalas. Pangalawang kwan pa lang natin yun mga katuks. Kasaro nagagamit naman natin to. Pero bumigay sa part na yun mga kaibigan. Grabe, malalaki pala yung kumagat. Wala na tayong ibang rod mga katuks. Ewan ko kung anong solution na ito. Hala, si Kalatan. Sikan. Sinatan na lang. Sinatan na lang mamingwit. Hindi na kaya na. Yawa. Putol guys oh. Sayang. Ganun talaga. Wala na. Ayan mga katuks, so dahil sa nangyari na pagkaputol ay hindi na sana ako mamimingwit. Pero magpa-switch na lang ako kay Nathan. Ayan. Mamaya ka na mamingwit, Nathan. Hiramin ko muna na rod mo ha. Alright. Ultralight na mga katuks. Putix. Ayop, ito yata yung pinakamalalang nangyari sa fishing ko, pag-fishing ko. Ay, ukis. Woo! Bakit kasi hindi natin dinala yung shadow cast? Putix. Hindi ko naman inasahan na may ganun na fun. Ultralight, papartneran na natin ng 15 pounds. Bahala na. Sayang mga katuks.
Pangit naman nila lumaban guys. Whew. Nawalan tuloy ako ng gana. Wala ako sa mood. Ay mga katuks, di na ako komportable ngayong araw. Sayang talaga. May bisita pa naman tayo. Sayang talaga. Wala na. Wala ako sa mood. Whew. Wala yung confident ko guys. <laughs> Jobless. Buti sana kung malaking rod to, pwede pa nating bumawi siguro. Pero wala eh. Tsambahan na lang. Para sa atin, para sa atin. Ganun na lang yung nasa isip natin. Ganun talaga. Kaasar. Wala, hindi natin mapalayo yung cast natin. Yun mga katuks, fish on tayo. Fish on tayo. Ano kaya to? Kanuping siguro. Kanuping lang to pero grabe na yung bend niya mga kaibigan. Yan, kanuping na. Huwag kang makawala men. Kanuping mga katuks. Oh. Grabe na yung bend nun ah. Kanuping pa lang. Diyos ko. Nanginginig ako guys. Nanginginig ako. Fish on ulit. Parang surge thrust to ah. Kanuping guys, kanuping, kanuping. Oh. Yan, sige. Pwede pag ganitong mga isda lang mga katuks, okay na siya. <laughs> Whew. Pinapanervyos ako ng mga bluefin eh. Once na maputulan pa tayo ng rod, wala nang chance guys. Pero ayan, nakahuli na tayo ng tatlo. Isang surge wrasse, dalawang kanuping.
Sakali makakambak tayo sa nangyari. Tiwala lang. Di pa huli-huli ang lahat. Dito na lang tayo, tiyagaan natin yung mga kanuping niya. Gusto nilang kumagat eh. Oh, fish on ulit. Kanuping ulit guys. Ayan. Okay lang. Pag ganitong huli, okay lang sa akin. <laughs> Pampatanggal stress. <laughs> Lalo tayong na-stress. Ha, G ulit. Uy, may humahabol guys. Malaki na naman yung humahabol. Nakita ko. Yaw, ano hagisan natin? Bahala na. Bahala na. Ready guys. <laughs> Laban to. Nakita ko yung humabol, men. Yan. Yan, fish on ulit tayo. Uy, stripe snapper nakawala pa. Hey. <laughs> Ay! Ay, nako. Grabe ah. Grabe ba? <laughs> Dinadaan ko na lang sa tawa guys, pero galit na galit na talaga ako, putiks. Yun na nga lang yung mga target kong isda ngayon kasi natatakot na ako sa giant, putiks. Dahil sa setup natin. Makawala pa! Moving on! Ayan. Fish on tayo mga katuks. Oh, chill natin to. Baka mamaya maputol na naman tayo. Sana good size to na bluefin. Ay hindi. Surge wrasse. Ayan oh. Kalaki-laking surge wrasse. Natakot to. Ayan guys oh. Ang laki. So hindi na naman parrot fish to guys ah. Baka sabihin nyo parrot fish. Surge wrasse. Ang laki ah. Yan. Kakalima na tayo.
Oh. Oy. Surge thrust na naman to. Sige, ubusin natin ang surge thrust niya. Ayun, surge thrust. Oh, ang dami na oh. Nakahuli na naman tayo ng malaking surge thrust mga katuks. Natatakot ako sa mga ganitong isda eh. Delikado. Pag mahawakan to tapos madulas. Yan oh. <clears throat> Yan. Secure muna talaga. So, again, hindi ito parrot fish ha. Yan, iniwan na natin yung spot ng mga GT mga katuks. Punta tayo maghanap ng mga canoping. Huwag natin ipilit kung talagang hindi pwede. Pero of course, kung may kakagat, lalaban tayo. Yan. Ay, isang hirap naman nang nangyari. Iniisip ko pa rin, putiks. Shit. Ay, eto na. Eto na ulit guys. Bluefin. My goodness. Oh shit. Gagi. Gagi. Sabi na. Sabi na. Huh. Malapit na tayo mga katuks. Tiyaga na, konting tiyaga na lang. Benta-benta yung rod. Ah. Ah. Malapit na. Malapit na. Bigay mo na to Lord. Huh. Huh. Ang hirap ng ultralight talaga. Hugutin natin guys. Hugutin natin.
Oh shit. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Konting tiyaga na lang mga katuks. Konting tiyaga na lang. Ayan na. Ayan na. Huh. Uy. Ayan na oh. Uy. Putik siya. Dito ka. Ah. Huh. Ang laki guys. Jobless. Huh. Ah. Nahirapan ako doon. Legit. Real talk. Ay. Kala ko di na ako makakaland kanina guys. Talagang nagsurrender na ako kanina eh. Huh. Okay. Ito mga sinasabi ko. Mga magdadalawang kilo. Okay lang to. Ang laki mga katuks. Ang laki oh. Huh. Hi. Thank you Lord. Di mo ako binigo. Huh. Kinabahan na naman ako dun mga kaibigan. <laughs> Woohoo! Woo! Diyos ko. Ay! Dami na mga katoks. Dami na oh. Yun mga katoks, umalis na ako dun sa may pinamingwitan natin. Baka mas malaki na ang kasunod. Kaya iwas-iwas na lang muna. Okay na yung isa. Gusto ko pa mag-content. Gusto ko pa mamingwit. Baka high blood din na naman ako mamaya mga kaibigan. Kaya mag-chill na lang muna tayo dito. Pero sabi ko nga, kung may kakagat, palag. Ultralight guys. Pero yung line natin, grabe. <laughs> Madaya. Ang kwan lang naman ito mga katoks. Ang hirap iba to. At saka sa standard kasi, pag ultralight, yan, sagad niya siguro yung 6. Pasok na sa light yung 8 pounds. Eto guys, ultralight talaga tong rod. Tapos 15 pounds yung partner niya. <laughs> Kaya expect natin kung malaki talaga, maputol yung rod. Lalo na kung mahigpit yung drag natin. Kaya dito mag-chill-chill tayo dito guys. Baka mamaya sunggaban tayo ng trevally ulit.
Whew. At least meron na. At least meron na. Akyat tayo sa bato na yan mga katuks. Maghagis tayo dyan sa taas niyan. Sakaling may mga kwan dito. Good size bluefin. Yan, dito tayo. Hintayin natin mag high tide ng husto mga katuks kasi tataas to. Yan, nandito sila Nathan at saka si father niya. Ginagara yon san? Ginagara yon? Mabali na gawi doon? Oh. Anong expect nyo sa part na to mga kaibigan? Walang trevally? We. Sige nga. Nakakuha naman na tayo. Sige, patuloy nyo na tong rod. <laughs> Joke lang. Ayan na. Ayan na guys. Woo! Trevally to. Bluefin. Sakaling mapakakuha natin. Pulutin mo, Nats. Ayun o. Uy, sagsag. Diyan, diyan. Sabit yung kan natin, leader line natin. Leader line o line?
Like,
Patingin daw. Ganun mo ah. Ganun mo. Ikas dyan mo pa lang, ipakita ta. Oh. Bluefin mga katos, game. Sabit ah.
what?
Saan yung sumabit sa kanya, men? Napansin mo?
Pinilmon na mo.
Ha?
Pinilmon na. Right.
<laughs> Oh. Go.
Oh, ready ba?
Yun mga katuks, at andito na kami. Nagpapang-abot na kami dito. Yan. So ito yung huli natin, oh. Dami rin. Nakabawi tayo at least papaano. Yan.
Silaw tiga bungsit na.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Bidong.
May isa pa dun. Okay, Banats, anong masasabi mo sa kapong?
Wala, mahina.
<laughs> Gagi ka. Basher ka na ng kapong ngayon. Wala pala eh, no?
Walang kabong, matibay pala tong
Wala pang, walang bat-bat kay Grander, no?
Lanter.
<laughs> Kapong-kapong. Ayaw ko lang bumili ng ganun mga kaibigan. No, hindi namin ko na, hindi namin generalize. Pero naputol na yung tip nun. Ngayon yung bat naman. So anong expect natin? Anong expect nyo sasabihin natin, di ba? Talagang hindi siya babagay sa kan, pangmamaw.
Mamaw na spot.
Hindi siya bagay dito.
Hindi bagay dito yun.
<laughs>
Sa gilid-gilid lang yung tilapia.
Pang tilapia. <laughs> <laughs> Ang dami na lang nahuli guys. Nakuha na seashell oh. Ito mga tinatawag namin na ano to? Kagumsi. Kagumsi. Ayan mga katuks, punta ulit tayo habang nangunguha pa yung sila uncle ng mga seashells. Punta tayo sa part na to. Paling okay. Busugin natin tong mga bisita natin ngayon. May dala silang bilog. <laughs> Makipag-shot tayo, wala naman masama dun eh. Part na yun ng pa natin, adventure natin. Ay, part na rin yun. Kita nyo yun. Babasa talaga tayo dito ah. Sana bluefin lang, huwag GT. Nang iiyak na naman tayo. Kung wala, balik na tayo dun sa may campsite natin. Kakain na tayo mga kaibigan. Para ma-enjoy naman nila yung picnic. So, okay na yung huli natin. Sa ibang araw na naman. Mag-picnic-picnic tayo. Sa ganitong style ng tide guys, kung saan malapit nang makapag high tide ng husto. Pero kwan pa rin to, mababaw kumbaga. O sa mga ganito, consider pa rin siya na major fishing times. Pasok pa rin siya sa kwan, major fishing times. Pag nakapag high tide na siya ng husto mga katuks, wala na dun. So minor yun, papasok na siya sa minor fishing times. Tapos pa naman, pag pa low tide, yung malapit nang makapagbaba ulit mamayang hapon. So major fishing times mamaya 3 PM. Ganun yun, ganun yung salita niya. Major, minor, major, minor, ganun. Bilang ka ng 4 na oras, then G ulit. Palipasin mo yung 4 na oras na yun, G ulit. Oh. Huh. Balik na tayo dun. Pagod na ako. Ah. Tingnan nyo itong picnic site natin mga katuks. Napakaganda. Dati malaki yung falls dito eh. Pero ngayon konti na lang. Kasi summer na. Oh. Nadadrain din yung source niya. Oh, dito na sila. Whew. Kilawin, Uncle. Kilawin. Pangkilawin. Ah, grabe oh. Oh.
Nanti ito ako, club.
Nakamove on ka na sa kapong mo. Ayan mga katoks, ihaw-ihaw na tayo dito sa gilid. Oh. Ihawin natin tong crabs.
Tara kaya.
Nathan?
Yung mga kawayan to, yung bulo.
Ihawin natin. Kita ka man, Nats. Check dito eh, check mang tuno. Oh. Mamaya. Isda muna. Uy.
Ako na.
Uy. Yan, cowboy, cowboy style mga katoks. Kasi pag pumupunta tayo sa mga ganito, iniiwasan natin magdala ng maraming gamit. Kaya kung ano yung mga gamit pwede natin i-recycle, pwede din gamitin dito sa picnic area. Yun na yun. Sa layo ng pinanggalingan natin guys. Kuhan pa tayo kung kukuha-kuha tayo ng mga ganun, mga pinggan, ganun. Kaya wala na, ganito na lang. Oh, ito na yung kilawin natin mga katoks sa ginawa ni Uncle Sante. Ayan oh. Tetemplahan na oh. Ayan.
Pwede tayo.
Ayan oh. Ano to, kasali sa kilawin, Uncle?
Talaga nga espesyal ang baso namin, oh.
<laughs> Talagang cowboy-cowboy na to.
Original.
Ayan.
Kabil mo namin talaga.
Ito red nga sili tayo nats ah.
At
Di Jenny. Yan na oh, nilagyan na mga kaibigan buong buo. Pag nakagat mo yan, siguradong <laughs>
Alam tayo ito sila kami. Ay, gusto mo yan.
dami ah. <laughs> Ayan oh.
Tama na ito.
Tama na, Uncle. Yung red, yung red. Yan.
Ipipisit natin.
Pwede. Pwede natin ipisit yan.
Oh, delikado pag ika.
Ah, hindi may sa kabil mo.
Imikos-mikos lang dahil na
<laughs> Mekos, mekos.
Iwarin kami. Agi ko kasi.
Wait. Laking kwan yan, no? Seashell. Sayang.
Alam niya na pa man ito natanta. Karganda ito yung mana.
Ay. Ay, kilawin na. May
Hindi ko pa rin
ano, imikos-mikos.
ito mga katoks, pag pumupunta kami dito talagang nag-aatang kami. O kaya ano tawag yan? Nag-aalay. Yan, meron naman tayong kanin dito. Lagyan natin, alayan natin yung mga nakatira dito sa part na to para bigyan pa tayo sa susunod. Wow. Okay na yan.
Alayan mo, Uncle, para kuan, mas marami yung mahuli natin sa susunod.
Hey, lagi apo, hanggang dilaw. May kamla makikuha to.
Ayan mga katuks, kain-kain tayo. Kain-kain.
Ma'am, eh. Ganito no.
Sarap. Kakaiba talaga yung fresh. Lasing. <laughs> Yan si Uncle lalasing. Alright guys. So hanggang dito na lang siguro. Diretso na kami umi. Hanggang dito na lang siguro mga katuks. Diretso na kami uwi mamaya. Yan. So a fish away. And legit mag fish bomb tayo. Fish bomb. Trevally of course. Yan o. Fish bomb. Bang.